So yo, what's up guys? Nandito na tayo sa exact location. Ganda ng view. Kasama ko si Dayan. And mangunguha nga tayo dito ng, abangan nyo na lang guys kung anong papanguhanin namin dito at baka hindi nyo tapusin ang video. Ayan sila Dayan. Siguro ay familiar na ito sa inyo. Yan, dyan yung tabing dagat. Dyan tayo nang galing sa tabing dagat. Yan sina Dayan. Siguro ay familiar na ito sa inyo, maraming bakawan. And simulan na natin ang ating adventure dito sa Pitugo City. Ganito yung kinukuha namin guys. Mga ulit tayo para tayo may makuha. Marami tayong makuha. Ayan, parang may tumunog ulit. Pag may natunog, meron siya. Saan ka tumingin sa cellphone para kita mo kung kuha baga ako? Hindi. Pati yung ginagawa ko, dapat kita. Ano naman? Yun. Dito. Yun. Talaba. Yun. Nasabit naman siya.
Kaya tayo madami nakikita. Nakakita tayong pugita.
Dito naman tayo. Nandito.
Wala na. Sobrang dahan-dahan naman. Ganito ho kahirap mangadlis ng bigatan. Kailangan ay lagi kang nakatuwad.
Parang
Maganda siguro kung may kasama ka din nakatuwad. Charis! Eme. Ganyan ho ang pangangadlis ng sipag at tiyaga lang, makakakuha ka ng ulam dito sa amin sa Mindoro. Ganyan lang ho.
Parang nagatalok.
Naihi pa. Tapos mamaya mangunguha tayo ng mga labian. Susuho yun. Labian at saka bagungon. Papakita ko sa inyo mamaya. Tayo may nakita. Ingat-ingat lang tayo sa pag-adlis. Ang daming talaba. Sugat na ako kanina.
Para tayong nag-drawing din sa papel. Para tayong grade 1 na guhit-guhit. Bago pala ang natututong mag-line. Yun. Tira. Tayo. Oh, meron. Ang dalang dito. Kailangan pala dito yung nakabuta pag naggaganto dahil ang dami ng talaba. Hiwas, hiwa. Ngalay ng aking kamay. Dami talaba. So ayun guys, ito na yung aming mga nakuha. Papakita ko sa inyo later dun sa may dagat. Tayo ay uuwi na at nataog na, oh, napasok na ang tubig. Nataog na, kaya hanggang dito na lamang. So ayun mga kakumare at kumpare kong hilaw diyan, nandito na kami sa may ilalim ng puno.
Papahinga lang kami din saglit at kami ay maliligo muna sa dagat ng very very light, very very quick. Papakita ko sa inyo yung aming nakuha doon sa palaisdaan dati. So ayun na yung ating mga nakuhang bigatan ang tawag dito mga kumare at kumpare kong hilaw. Tapos ito ay, itong susong ito ang tawag dito ay labian. Yan oh. Labian, malaki yung pinakanlabi niya. Tapos puputulin natin buntot dito paglulutuin para madali siyang makuha ang laman or madali siyang supsupin. Tapos ito, hindi ko alam, parang tahong mga kumare at kumpare kong expired. Nakadikit ito dun sa batuhan, dun sa pader. Parang tahong siya. Kinuha ko na rin at baka ito'y nakakain. Itatanong muna natin kung ito ay nakakain. Then, kakainin natin, lulutuin natin pag nakakain. Para siya kasing tahong, para siyang tahong style. Liliit pa lang siya. So ayun mga kakumare at kumare kung kumpare at kumpare, kumpare at kumpare, kumare at kumpare kong hilaw diyan. Maliligo muna kami sa dagat at talaga namang napakaganda at napakaaliwalas ng dagat din, kaya ang sarap waring maligo. So, ayun, maliligo muna kami. Sa dagat. Aray! Mga kumare at kumpare ko expired! Ligo muna tayo! Hindi pa tayo na tao! Tao, tayo na tao. Hindi na tayo makakakita ng ano. Parang pagkikita.